So, ayan, maghihimay tayo ng ulam ng mga aso. Kasi, pag kanin at dog food lang, hindi nila yan kakainin kasi walang lasa. <clears throat> Itim! Shh! Excited ka na naman. Naamoy mo na naman yung fish. Yan. In-steam lang to, guys. Walang timpla. Yan. Patikimin natin si Itim. <laughs> Excited na, oh. Naamoy nila yung isda. Oy, maapakan yung paa ko, ha. Ang tutulis ng kuko nyo. Alis dyan, Clover. Maapakan mo yung paa ko. Natatakot ako sa kuko mo eh. Masakit na eh. Masakit yung ingrown ng kuko ko eh. Excited, excited. Bang, bang, excited. Bang, bang, excited. Ang hirap pala nitong alisan ng tinik. Sobrang tinik pala ng isdang ito. Hindi na ako uulit nito. Kasi yung iba nito ay ulam namin. Tapos yung iba ay ulam nila. Eh, sobrang tinik pala nito. Nakakatakot. Pero masarap siya. Malinamnam. Ayan oh, ang dami niyang tinik. Naku, malabo pa naman ang mata ko. Pag may tinik, iluwa nyo ha. Hihimayin natin. So, ayan. Maya-maya ulit. Hanggang sa mahimay ko to. So, ayan na. Tinikan na natin. Alis na natin yung tinik. Ayan na siya, oh. Kasama ng mga kanin at dog food. Lalamasin ko yan para makita ko kung meron pang tinik. Ayan, may naligaw pa yata. May nararamdaman ako. Ayun. O, di ba? Alisin natin yan. At mahal magpa-opera ng ngala-ngala. Di ba, ba? Naku. Hindi pwedeng magkasakit si Habangbang. Hindi pwedeng magkasakit yung cute na cute na Habangbang na yan. Excited na naman yan. Lamasin natin yan para masarap. Kasi pag nag-mix na yan doon sa dog food at saka sa kanin, magana silang kumain. So, isda ang ulam nila ngayon. Walang asin, walang betchin. Pero yung iba nito, kasi marami-rami to, pinaksiw ko, ulam naman namin. Kapag halimbawa, guys, na nakalimot kayong magbukod para sa aso nyo, halimbawa, karne yung ulam, ang ginagawa ko, hinuhugasan ko kahit karne luto na siya para mawala yung lasa ng betchin at asin. Kasi mahirap na yung kidney nila maapektuhan. So, ayan.
Okay na. Mix na mix na, oh. Ayan na yung isda, oh, durog. <laughs> Ayun, oh. So, lalagay na natin sa kainan nila. Ito, tatapon ko yan. Excited na kayo? Ha? Excited na? Wait lang. Wait lang, ha? Excited yan. Okay na. Tinik na lang yan. Si Choco ay hindi ko bibigyan yan. Sa kanya ay chimken. Chimken at saka dog food. Choco, oh. Ayan na, oh. Maldita, oh. Oh, kain na. Kumain ka na, bruha ka. Bruha ka sa buhok mo. Wala kang gupit-gupit. Oy, bakit ganyan? Dadalhin na naman dyan, dyan na naman kakainin kasi usi-usi ka eh. Mamaya na mag-usi-usi. Kain mo na. Kain mo na. Eh, naku naman. Ay, sugat na naman yung ngalangala mo sa kakakahula. O, ayan, dinadala niya doon isa-isa yung dog food, yung ulam. Ayan. Chicken. Kain na. Bibigay ko yan kay Itim. O, pakakainin ko na si Itim ha. Kumain ka dyan. So, ayan na. Unahin natin si Pungging. Pungging, kain na. Pungging. Kain na yan. Clover. Ikaw. Kain na rin yan. Oh. Ubusin yan ha. Walang magtitira, oh. Tim-tim. Huwag mong piliin yung ulam, haba. Kainin mo pati yung dog food. Ay. Oh, si Clover, oh, pinipili na rin ng ulam. Huwag mong piliin ng ulam, kumain ka. Marami kayang nagugutom ngayon, tapos ikaw tamilmil kang kumain. Kain na. Dinurog ko kasi yung isda eh, kaya hinahanap niya. Ayan si, ano, ganadong ganado. Pag natapos si Pungging dito, kakainin pa niya yung pagkain mo. Bilisan mo na. Namimili kasi, oh. Pinipili niya yung ulam, kaya dapat durog na durog eh. Bilisan mong kumain dyan. Oh, di ko naaabangan kung sinong winner. Palagay ko si Itim na naman. Ups. Kahit slow feeder yan, bilis-bilis kumain yan.
Galing. O, di ba? Ang sarap ng kain ng mga yan. O. Bilisan nyo at uulan, oh. Oh. Oh, malakas ang hangin, uulan. Mga sampay natin. Mga manok, oh. Chicken! Chicken! Ayun, manok, oh. Dali. Cute, cute. Wow, winner si Haba. O, wag na. Haba! Makikikain ka pa. Pag ubos na ang sayong pagkain, huwag kang makikikain sa iba. Masama yon. Hindi pa naman binibigay sa'yo. Pag hindi binigay sa'yo, huwag mong kakainin. Kumakain pa siya, oh. Haba! Kala mo hindi pinapagalitan eh. Wow, tapos na rin ang punggingging. Tapos na din ang punggingging. Ang punggingging, tapos na din. Tapos na din ang punggingging. Nahuli ka na naman, Clover. Hayaan mo na, dyan ka na. Bye-bye na. Baba. Ay, salamat. Naubos. Dog food lang talaga ang tinira. Ubusin mo yan kasi andyan na si Itim, oh. Tapos na sila, oh. Mga dagol, tapos na. <laughs> Tapos na yung mga dagol, baby. Bilisan mo. Bilisan mo, nandyan na si Kuya Itim. Uubusin niya yan. Bilisan mo. Yan, mauubos na niya, oh. Galing, ah. Mamaya inom ng vitamins, ha? Kasi yung gamot mo tapos na, hindi ka na iinom nun. Vitamins na lang. So, yon. Happy? So, ayan guys. Ayan yung tinik. Tatapon natin yan kasi mahirap na pag natinik yung mga poging yan, yung poging yan, yung magandang yan, prinsesa namin yan. Pag natinik yan, naku, mahirap magpa-opera. Mahal. Ba, pumasok ka na doon at maghuhugas ako dito. Sinasagot mo na naman ako, ha? Pasok na doon. Ay, mag-aaway na naman kayo dyan kasi nag-aabang kayo sa tira ni Clover. Haba! Ay, talaga pala, sagot talaga tong salbaheng to. Tumigil ka. Abangers ka na naman dyan sa tira ni Clover. Kukunin ko yan. Tumigil ka, ha? Ikaw lang ang pala sagot, si Pungging bait yan. Bait yan si Pungging. Hindi yan sumasagot kay Mama. Bait Pungging, no? Bait Pungging. Tumigil ka. Baba dyan.
Oh, bakit, bakit? Katapos mo lang kumain. Oh, ayan ka na naman eh. Sinasagot-sagot mo pa ako eh. Huwag mong daganan dyan si Kisame. Isang! Ay, Isang! Isang! <laughs> Mainit ulo ng Isang! Choco! Choco! Psst! Ay, walang pansin. Okay. <laughs> Bruha na naman yung buhok mo. Bruha. Bruha, Choco. Bruha na naman yan. Basta busog. Plakda. Ito lang hindi napaplakda, oh. Hindi napaplakda yan eh. <laughs> Ano na naman nangyari sa'yo? Ba't nangangamot ka? Ha? Iinarte ka na naman. Kinagat ka ng lamok. Choco. Psst. Psst. Choco. Nakikiamoy ka na naman ng puwet ng may puwet. Tulog na. Tapos ka nang kumain. Huwag mo inaamoy ang puwet ni Kuya Itim. Psst. Choco. <laughs> Tulog na. Hindi ka na naman mapakali. Tulog na. Tulog ka rin, haba. Matulog ka. Hindi ka natutulog sa hapon. Ba? <laughs> Ano yon? Ba't ka kamot-kamot? Huwag kang iihi dyan sa upuan na. Hindi ko na nga sinasapinan yan eh. O, huwag kang iihi dyan. Gigirian na naman kayong dalawa. Busog ka, di ba? Bakit hindi ka energetic? Ba? <laughs> Busog ka na, di ba? O, huwag mong patulan si Choco. Baba. Matulog ka na. Huwag ka nang makipagmarites dyan. Sagot ka pa ng sagot. Basta busog, dapat tulog. Para malakas paggising.
Isang, bakit sad yan? Init ulo. Isang, init ulo. Aba, bakit mainit ang ulo ni Kisame? Inaway mo siguro, no? Oy, naka-D4 pa yan, no? Arte. Arte niya, no? Arte. <laughs> Arte naman. Bangbang, arte. <laughs>